Kumusta? Nandito na naman tayo para sa ating pagsusuri. Ang pag-uusapan natin na yon based sa mga material mo ay tungkol sa kaligtasan. Um, ang laging tanong, no? Ito ba'y isang iglap lang o mas mahabang paglalakbay?
Oo na. Kasi madalas ang tingin natin isang desisyon lang, isang dasal, tapos na.
Tama. Pero itong mga binigay mong sources, lalo na yung galing sa The Long Road Home, Understanding Salvation, parang iba yung tinitignan nilang anggulo eh.
Ah, oo. Medyo mas malalim, kumbaga.
So yun, ang misyon natin, silipin natin itong ideya na ang kaligtasan baka hindi lang pala one-time event, baka ano panghabang buhay na proseso ng paghubog. Sige, umpisahan na natin.
Okay. Unang napansin ko sa mga material mo, itong obserbasyon sa, um, sa modernong simbahan daw. Sabi, ang taas daw ng bilang ng mga convert.
O ah, maraming ang nagdedesisyon. Pero yun nga, parang hindi kasabay yung bilang ng mga tunay na nagiging disipulo. Yung alam mo yon, yung lumalago talaga sa pananampalataya. Parang ang tingin daw sa kaligtasan, finish line na agad.
Eksakto. Imbes na starting gate, no? Parang tapos na agad yung laban. At dito, ah, pinapasok nung sources mo yung mga talata sa Biblia eh.
Ah, ano yung mga yun?
Halimbawa, yun sa Galatia four nineteen. Sabi ni Pablo doon, parang nagdaramdam siya ulit ng sakit ng panganganak hanggang si Kristo ay mahubog sa inyo. Yung salitang mahubog, yun yung susi doon.
Hmm, mahubog. Hindi lang matanggap.
O, hindi lang basta tinanggap mo siya, kundi hinuhubog ka pa. Proseso talaga, may pagbabago.
Tapos, sinusuportahan pa yata yan nung, ano nga ulit yon, Roma eight twenty-nine, na tayo daw ay itinakda upang mahubog ayon sa larawan ng kanyang anak.
Tama, yun din. Pati yung sa two Corinto three point eighteen, yung binabago. Mula sa isang antas ng kaluwalhatian, patungo sa isa pa, paulit-ulit yung ideya ng ano, progress, patuloy na pagbabago.
So, hindi pala siya static.
Hindi talaga. At um, mahalaga ring tignan, sabi sa binasa mo, yung tatlong aspeto ng kaligtasan based sa panahon. May nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap.
Ah, okay. Paki-explain nga yun.
Yung nakaraan, yun yung naligtas na kayo. Justification, pagpapawalang sala. Legal na aspeto to, tapos na.
Okay, parang declared not guilty.
Ganun nga. Tapos yung pangalawa, yung kasalukuyan. Naliligtas kayo. Ito yung sanctification, pagpapabanal. Ito yung proseso ng pagbabago, yung paglago natin ngayon, araw-araw.
Ah, eto yung madalas makalimutan.
Oo, sabi nga sa sources mo, ito yung madalas ma-overlook. Tapos yung pangatlo, syempre, yung hinaharap. Maliligtas kayo. Glorification. Yung ganap na katuparan pagdating ng araw. Pero yung focus dapat hindi lang sa nakaraan at hinaharap, kundi pati dito sa kasalukuyan.
May ginamit ding analogy doon, diba? Yung tungkol sa spiritual birth, Juan three point three.
Ay oo, yung muling pagsilang. Napaka-importante niyan, syempre. Pero simula pa lang yon.
Simula pa lang, akala ko yun na yun.
Hindi. Parang sanggol lang yan, di ba? Pagkapanganak, kailangan pa ng um, pag-alaga, kailangan ng pagkain.
Ah, yung gatas, yung salita ng Diyos, First Pedro two point two.
Tama. Kailangan ng paggabay para lumaki, para mag-mature. Hindi pwedeng pinanganak lang tapos okay na. Ganon din daw sa spiritual life.
Makes sense. Kailangan ng nurturing.
At yan ngayon papasok yung konsepto ng Filipos twelve thirteen, yung work out your salvation. Pagsikapan daw na magbunga ang kaligtasan.
Ah, pero hindi ibig sabihin pagtatrabahuhan mo para maligtas ka.
Hindi, hindi yon. Malinaw doon na hindi para makuha yung kaligtasan, kundi para isabuhay, ipakita yung pagbabagong nangyayari na sa loob mo. Na gawa rin naman ng Diyos yun, no? Siya yung kumikilos sa atin.
Okay, so kasama dito yung mga ano, spiritual disciplines, pagbabasa ng Bible, prayer, community.
Oo, kasama lahat yan, pati yung pakikipag-ugnayan sa ibang mananampalataya, yung community, at kahit yung mga pagsubok, kasama yan sa paghubog. Hindi siya parusa lang, kundi tool for growth.
May nabasa rin akong practical na suggestion dun sa notes mo eh. Ang ganda nga, yung paggawa ng spiritual timeline.
Ah, oo. Magandang exercise yon.
Para daw makita mo yung, um, yung journey mo, yung mga high points, low points, yung mga lessons learned. Parang, ano, parang matrace mo yung pagkilos ng Diyos sa buhay mo.
Tama. Para makilala mo yung mga patterns at ma-appreciate mo yung proseso.
So, ano kaya ang, um, ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa mga nakikinig sa atin? Ano yung pinaka-summary message?
Siguro, ang pinaka-ideya na gustong ihatid ng mga source mo ay hindi ito. Ang kaligtasan, hindi lang siya tungkol sa pagiging ligtas mula sa kasalanan. Okay yun, pero may kasunod.
Ano yung kasunod?
Yung pagiging hinuhubog tungo sa wangis ni Kristo. Ito yung um, mahabang paglalakbay pauwi. Kaya nga, The Long Road Home yung title nung isa. Hindi siya transaction lang na tapos na. Relasyon siya na lumalago. Transformasyon.
Isang pagbabago ng pananaw, no? Mula sa isang tapos na event, patungo sa isang lifelong journey.
Eksakto. At ang hamon na yun, base sa mga binasa mo, ay lagpasan natin yung pananaw na, ah, nakaraang pangyayari lang ang kaligtasan. Tapos na, check the box.
May iwan ba tayong tanong para sa kanila?
Meron, hango rin mismo sa mga material mo. Imbes daw na ang laging tanong ay, kailan ka naligtas, na nakapokus sa nakaraan.
Ano ang mas magandang itanong?
Marahil, ang mas mahalaga at mas relevant sa araw-araw ay itanong sa sarili.
Paano hinuhubog si Kristo sa iyo ngayon?
Hmm, paano hinuhubog si Kristo sa iyo ngayon? Magandang pagnilayan yan?
Oo, isang bagay na mapagmumuni-munihan mo sa iyong sariling paglalakbay.